Hello mga tol, magandang araw sa ating lahat. For today's video mga tol is kakain lang tayo. Ang sarap ng kain ko mga tol. I-flex ko lang sa iyo yung aking ulam mga tol. Dahil <laughs> mahirap lang tayo, nagtitipid, nagda-diet yung ating wallet. <laughs> Yung ating wallet yung nagda-diet, hindi tayo. Video mga tol is magmukbang lang tayo or kakain tayo ng hapunan. Ito lang naman yung ulam natin. Parang in-slice na kamatis at saka may halong itlog at saka kanin. Kahapon kasi yung ulam ko is pritong itlog. Ngayon naman is nilagang itlog na naman. Para naman paiba-iba pero itlog pa rin. <laughs> Noong nakaraan kasi noodles yung ulam ko. Ayan yung mga tol, sa susunod na araw magbibideo na naman tayo na ulam natin. Ulam natin ay noodles. Magantabay lang kayo mga tol. O di ko nakukunan ng buong video yung pagkain natin kasi pagkakain na naman tayo. Konti lang video ang kukunin natin. Dahil mahirap lang tayo mga tol, ito lang yung ulam natin. Itlog at kamatis. Parang nare-recall ko ulit yung buhay namin dati sa construction. Kahit gaano kahirap yung trabaho, pero yung ulam itlog lang. Masarap din naman ito mga tol. Lalo na sa itong trabaho, hindi naman masyadong mabigat or pagod. Okay lang. Tipid-tipid din tayo naman minsan para may maipon din tayo. Makakapag-ipon din tayo ng pera. Kasi paggagastos tayo ng gastos, wala tayong maiipon. Yung nakaraan mga tol, gulay at saka may sahalong karne. Mapalad ba yun? Kasi naisipan kong magluto ng karne at saka gulay. Sa susunod na araw, baka magluto na naman tayo. Di ko alam kung makukuha pa natin ng video o hindi na. Ang sarap ng kain ko mga tol. Pero hanggang dito na lang to kasi alam ko naman na di kayo manonood ng masyadong mahabang video. Kasi kumakain lang naman tayo. Walang kwentang video.